Kamalasan ko sa pag-ibig? Ako yung taong masaya pa sa salitang masaya. Tunay at totoo kong magmahal. At ang hanap ko sa buhay, una at huling taong mamahalin. Pero ang kinamalas nga lang, madalas akong ma-reject. Madalas malagay sa zone ng pagiging isang kaibigan. Kesyo ang bait-bait ko daw, kesyo parang kapatid na daw ang turing niya sa akin. Meron pa nga, okay na kami kaso mas mahal nga lang niya ex niya. <laughs> Kaya ito ako, naiwan na naman. Bago pa ba yun? Malas nga, di ba? Hindi ko alam kung bakit ganun. Nagmamahal naman ako ng seryoso. At ang effort para sa akin, matik na yun. Mahal mo kasi. Pero bakit palaging ganun? Kung sino pa yung taong nagmamahal ng totoo, sila pa tong hindi mabigyan ng tsansa. Tsansa na makaranas ng tunay na pagmamahal. Pati pa yung taong mga gago eh, no? <laughs> Bitter eh, no? Ay.